Pakita mo yung talent mo ha, na magaling ka sumambot. O, sambutin mo itong tinapay ha. Galingan mo ha. O, ikaw naman ha, galingan mo ha. Oh, galing! O, isa pa, isa pa. Galing naman ang aming Tokyo na yan ha. O, galingan ha. O. Wow, lastik galing.
Dito nagtatambay si Tokyo sa hagdan kasi buhat nung maaksidente siyang ma-stud nung aming aspin, hindi ko na siya pinababa, baka kasi makalabas ulit siya at mapangalawahan na mababahan ulit nung aming aspin. Iniingatan ko kasi na ma-, masundan ulit na mababahan siya kasi uh, baka sakaling hindi siya magbuntis. Pero habang tumatagal, nagkakaroon na siya ng senyales na siya ay nagbubuntis. Palagi kasi siyang nakahiga, parang tamad na tamad na siyang kumilos. Kaya diyan siya lagi nakatambay sa hagdan. Hindi ko siya pinapababa dito sa may mga maliliit na aso kasi nagsusungit siya at inaaway niya yung maliliit, sila Bukjo at sina Maxi. Kaya binabantayan ko siya, diyan na lang muna siya sa itaas. Diyan siya nagtatambay sa hagdan kasi natatanaw niya dyan yung mga maliliit na aso sa baba.
Namimiss.
Niya siguro makipaglaro dyan kina Molly at kila Maxi. Kaya lang hindi ko siya pinapayagan bumaba kasi minsan nagsusungit at uh, nagiging dahilan ng pag-aaway nila yung kasungitan niya at nakakagat niya yung maliliit. Kaya hindi ko na muna siya pinapababa. Si Tokyo kasi ay one year old pa lang kaya ayaw ko pa sana yan pagbuntisin. Isa pa nga, uh, umuupa lang kami dito sa aming tinitirahan at maliit yung aming tinitirahan kung magkakaroon pa kami ng dagdag na alagang aso. Wala kasi silang mapapaglaruan, dito lang talaga sila sa loob ng bahay at habang dumadami sila, sumisikip na rin kasi meron nga akong mga Shih Tzu. Tapos siya ang laki-laki, kaya pag minsan naglalaro sila, napupunta sa away at nagiging kawawa yung mga maliliit kasi ang laki-laki niya, pag nakagat niya yung maliliit, nagkakaroon ng mga sugat.
Patingin daw. Buntis yan? Hmm? Huwag ka magbuntis. Ha?
Mahirap mag-alaga ng anak. Huwag ka magbuntis, ha?
Kaya araw-araw ko siyang inoobserbahan kung mayroon mang pagbabago sa kanyang katawan. Kasi nga, isang beses lang naman yun na stud nung aming aspin. Kumbaga, nalusutan lang talaga. Kasi todo bantay nga ako dyan. Kaya lang, uh, one time, nagsampay ako sa itaas, naiwan ko palang bukas yung pinto at nakalabas siya. Pumunta siya dun sa aspin namin na nakatali sa gate. Kumbaga ay talagang standing hit na, standing hit na siya. At yun, naaamoy naman kasi yan ng lalaking aso na may naghihit. Kaya nalusutan talaga siya, hindi ko siya nabantayan. Pero one time lang yon. At sa mga nagtatanong kung may mga video kasi ako na may mga nagko-comment na kung isang sampa lang ba ay pwede na bang mabuntis. Yes po, nabubuntis po talaga kahit isang sampa lang ng barakong aso sa ating inahin. Kasi po, lalo kung ang, ang time na masasampahan siya ay yung fertile na fertile talaga siya, yung pang ten or eleven days na, kasi standing heat na nga po siya nun. Kaya may posibilidad talaga na mabuntis kahit isang beses lang silang masampahan.
Tingin. Patingin. Patingin daw. Patingin daw. Buntis yan? Hmm? Huwag ka magbuntis. Ha? Mahirap mag-alaga ng anak. Huwag ka magbuntis, ha? Tingin. Patingin ako. Patingin daw, patingin, patingin. Patingin. Patingin yan.
So, ito na po si Tokyo ngayon. Pang mag-aanim na linggo na po siya buhat nung siya ay um, aksidenteng masampahan ng aming aspin. At talagang kitang kitang-kita na po talaga ang senyales na siya ay nagbubuntis. Lagi po siyang natutulog, tulog po siya lagi na uh, humihingal po siya. Although, dati naman din siya natutulog pero hindi kasing normal nung dati niyang gawi. Kumbaga, halos maghapon na lang siyang natutulog at hindi na siya masyadong agresibo, hindi na siya laro ng laro. Kumbaga parang nabibigatan na siya sa kanyang katawan. Ayan, tulog lang siya maghapon, tapos gigising, kakain, ganon. Tapos hindi na siya katulad ng dati na laro ng laro, talon ng talon. Parang bumibigat na rin yung kanyang katawan. Tapos yung tiyan niya, pag hinipo mo, Kahit gutom siya, mayroong laman. Mapintog na yung kanyang tiyan at medyo matigas. Tapos pag hinu-, hinipo mo yung, uh, nip, ano niya, nipple, uh, matigas at pink. Yun ang sign na talagang buntis yung aso.
Titingnan ko lang yung tiyan. Kung malaki na. Tingin. Ay. Ah, titingnan lang, tingin lang, tingin. Hmm. Papakita lang na natin sa kanila. Ito yung ayaw niya pa, ayaw niya pa kasi pa ipahipo kasi nga nag lumalaki na, nagkakalaman yung kanyang dede. Nagkakaroon na ng gatas. Pero pag hinipo mo siya, kaya alam ko na buntis siya kasi lumaki na yung tiyan niya, tapos nagkalaman yung, yung bahagi dito, parang medyo matigas kahit gutom siya, mayroon kang mahihipo na may laman yung kanyang tiyan. So, six week, six weeks, uh, malalaman nyo na talaga na buntis yung aso. Kasi ito ay na-stud eh, ano, November, so, November two ito nung ma-stud. Nung ma-aksidenteng ma-stud, nagsampay lang kasi ako sa terrace, tapos pagbaba ko na, na nag, nagdugtong na sila ni, ni Oreo, na dikita na siya. November two yun, tapos ngayon ay, uh, twelve, November, ay December twelve. Kaya ano, um, magsi six weeks pa lang siya na buhat nung siya ay malusutan ni, malusutang maistad ni Aspin. So, sa six weeks, mahahalata nyo na kung buntis yung aso nyo, malalaman nyo na talaga, lalo kung marami ang anak. Kasi ang aso naman nagbubuntis, uh, sixty-four days, sixty to sixty-five days manganganak yan, lalo kung marami, mas mapapaaga kasi siguro dahil nagsisiksika na yung mga anak niya sa kanyang tiyan. So, ayan, tingin, tingin, be, tingin. Ayan, yung dede niya, uh, nagpipink, tapos, uh, ayaw niya to pahipo eh. Siguro eh masakit. Kasi nga nagkakaano, nagkakagatas. Ayaw niya yan pahipo.
So, sa mga fur parent na first time manganganak o first time magkakaroon ng inahing aso na nagtatanong kung ano senyales ng buntis, ayan, yung ano, yung paghinga nila mas mabilis kaysa sa dati, kaysa sa normal. Tapos yung tiyan syempre lumalaki, medyo nagkakalaman, tumitigas. Yung dede nila medyo umuumbok at nagiging pink. Tapos nagkakalaman kasi nagkakagatas yun. Yun ang mga unang senyales ng aso kapag sila ay nagbubuntis. Siyempre pagdating ng mga pangpitong linggo niyan, gagalaw na yung tuta pag malapit na silang, malapit na siyang manganak.
At sana ay may natutunan kayo sa video ko ngayon. Thank you for watching. Bye! Hanggang sa susunod ko pang mga i-upload na mga videos. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo sa aking channel para updated naman kayo sa masusunod ko pang mga videos. Pakipindot ang bell icon. Thank you!
Hindi ganyan. Hindi ganyan. Paano humingi si Atse? Hindi ganyan. Paano? Paano? Ay, hindi ganyan. Paano humingi si Atse?
Tingnan mo si Maxi. O, yan. Very good. Nakaangat ang puwet, hindi nakaangat.
Oh, paano humingi si Atse? Paano? Hindi ganyan.
Mababa lang, hindi nakaangat ang puwet.
Hindi ganon. Paano? Paano humingi si Atse? Hindi na. Hindi.
Hindi ganyan. Mataas ang puwet mo.
Sit ka, sit. Paano humingi si Atse?
Gayahin mo si Maxi.
Ayoko naman ang gigigil naman. Din nasakit naman ang kuko mo, be. Ako'y nagagalit naman sa iyo. Ay, hindi ganyan. Hindi kat naupo na tayo. Yun, kalmot-kalmot na ako.
O, sit, sit. Yan. O, ganun. O, kay Maxi.
Ganun, oh. Sit na.
O, yun.
Sit na, dali na.
O, di na. Ay, hindi naman sit yung gawa mo, Tokyo.
Paano? Paano humingi?
Yun. O, very, baba, ibaba ang puwet.
Baba, baba, pwede. O, mababa, mababa.
Yun. O, galing.
Ayun, ganun na. Sit lang. Sit lang. Baba, baba.
Sit, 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 sit.
Hindi ganyan. Sit.
Mababa ang puwet, katulad kay Maxi.
Hey!